Sa punto pong ito, ipapakita po namin sa inyo ang kapal ng mga tao na nakapila. Kung inyong matatandaan sa aming coverage kahapon, isa lang ang linya dito papunta, papasok ng Quirino Grandstand kung saan naroon ang poon sa mga sandaling ito. Tignan nyo naman ngayon, mga kapuso, kung gaanong karami ang tao at kung ilang pila yan na matyagang naghihintay naman. Oh, ayan po, sa may gilid po yan ng grandstand hanggang doon sa bandang taas ng inyong telebisyon paliko. Umaabot po yung ganyang dami ng taong nakapila hanggang doon sa may Kalabaw dito sa may Rizal Park, kung inyong uh, natatandaan, pati na po doon sa harap ng estatwa ni Rizal, pati na hanggang doon sa may dakong Manila Hotel, ganyan din kakapal, matyagang naghihintay para sila ay makapagayan. Tulad ng nakikita ninyo, makahalik at makapahid ng ilang saglit lamang sa paa po ng poon ng itim na Nazareno. Paikot-ikot po yung pila na yan tulad ng sinabi ni Susan Enriquez. Kung, kung mahambing, parang napakalaki isang higanteng ahas po yan na nandito ngayon sa Rizal Park. Patuloy pa rin ang daksa ng mga tao sa tradisyonal na paghalik dito sa Quirino Grandstand. Aming pinulsuhan ng mga deboto sa kabila ng pag-aalala ng otoridad na nagdala pa rin ng mga bata para lang makahalik sa poon. May paalala rin ng mga kinaukulan para hindi magkahawahan ng sakit sa paggalik at sa prosesyon, at narito po ang aking report. Ngayong ipinagdiriwang ang pista ng itim na Nazareno, muli nating masasaksiyan ang pagdaksa ng milyon-milyong deboto. Handang indahin ang pakikipagsiksikan, makahawak lang sa poon. Nataon pa namang patuloy ang pagkalat ng tigdas. Ang virus nito ay madaling makahawa kahit sa simpleng talsik lang ng laway, lalo na kung mahina ang resistensya. Dito pa lang sa Quirino Grandstand, wala pa ring patid ang pila sa paghalik mula pa kahapon. Bawat isa may kanya-kanyang panata o dasal. Kadalasan pa ay hiling ng paggaling sa karamdaman. Ang Manila Health Department, aminadong may mga sakit na posibleng makuha sa dami ng taong dumadaksa, lalo na kung hindi malakas ang resistensya.
Unang-una, andun po yung dahil sa dikit-dikit po tayo, meron po tayong mga sakit na pwedeng makuha. Maliban sa ordinaryong ubot sipon na very common now, meron din po yung mga trangkaso. Eh ngayon, nauuso din po yung tigdas na napakalaki po ng pag-asang makahawa kung hindi pa po talaga full-blown yung measles, meaning nilalagnat-lagnat pa lamang o panimula pa lamang, wala pa mga rashes. So you would think that you're healthy and then you would proceed to the site and probably infect other people.
Ang pakikipagsiksikan ng mga deboto, pawis sa pawis, muka sa muka, maaari raw maging dahilan ng pagkalat ng tigdas o ng iba pang klase ng sakit.
Uh, ang mga sakit na katulad ng tigdas ay Pwede na rin po yan tuberculosis, kung ibang mga bakterya. It comes in close contact, meaning at talagang sa prosesyon, sa tulakan, talagang dikit-dikit po yan. Uh, it will not be in the air, but it will be with a droplet infection, hawak-hawak ng kamay habang nagdadasal, at uh, papahid ng mga ano, sa mata, sa ilong, sa bibig. At ano po, napakalaki po yung pag-asa na we will probably get infected or infect other people around us.
Ang dalawang taong gulang na anak ni Lourdes Llaneta, katatapos lang makatigdas nitong Disyembre. Pero dahil deboto ng Nazareno, dinala niya ang anak sa taunang paghalik.
Bakit niyo dinala yung anak niyo?
Para maano makita sa kay ano Nazareno.
Paulit-ulit na paalala ng Manila Health Department, huwag na magpunta ang mga buntis, ang mga bata at maging mga may sakit. Pero magpapapigil naman kaya ang ilang deboto?
Eh, taon-taon na po ito eh.
Basta manalig ka lang lagi sa Diyos. Malabo mahawa yung sakit.
Siya po yung may sakit.
Ang sakit?
Ah, lagnat po, tsaka ubo, sipon.
Unang beses niya mga yun?
First time niya po dito.
Sakitin din to eh. Mm, kaya panata ko siya na mapagaling yung sakit.
Kaya paalala ng mga doktor sa mga deboto.
It would be of advantage if we are in the best of health. Uh, inom tayo ng maraming tubig, juice, uh, matulog ng maganda-ganda, mahaba-haba bago pumunta sa, sa pila o sa posisyon. At uh, siguro kung ano man po yung mga vitamins na pwedeng inumin at uh, sikapin na wag naman, kung di man pangit tingnan, eh magtakip ng ating mga ilong at bibig kung tayo uubo, hahatsing, at kung meron mang umubo at umatsing sa paligid natin, eh simplihan po natin na tayo magtakip din ng ating mga ilong at bibig.
Asahan namang handa ang mga kinatawan ng Manila Health Department sa pagtugon sa sino mang nangangailangan ng paunang lunas.